Hello, good morning. Mag-display tayo ng ating paninda. Grocery tayo kahapon. Ouch. Nalaglag. Para magkalaman ulit. Chichirya. Ito yung aking laging nasusold out isang araw lang. Baka naman. When? <laughs> Ito sa aking munting tindahan. O, ayan. Ito pa sa taas. Ayan. See, this is my munting tindahan. Ayan. Pag-display na tayo ng kape, gatas, tsaka magic sarap. Tapos, ating mga sabon. Ito sa aking mini grocerita.